Ito na nga mga meses ang aking mga naukay, o diba? Electric ito meses. And then meron pang Tupperware na bote. Yan, yung akala mo ano, basura kasi nga madumi siya. Pero nung malinisan ko, ayan, brand new na. <laughs> O, diba, mamahali na ang dating. O, meron na akong lagayan ng bigas. So, ayan, nilinisan ko na siya. Ang dami kong tumbler. May petchel pa. So, yan yung mga plastic na pwede sa picnic daw. Wala lang, dinala ko na lang. Tapos, ayan yung pitsel. O, diba? Ang ganda. Bote siya mga meses. And then yung dish rack. So, ayan. Mga nalinisan ko na siya mga meses. And then mga Tupperware. Ayan, mga tumbler. Tapos, yan, mga ano, organizer. Ito, ewan ko ba nito? Para saan ba yan? Di ko yan alam. <laughs> Feeling ko sabitan ng tasa. If I'm not mistaken. Yan, yung mga ano, yung mga garapon. Mm-hmm, diba? Lagay ng mga sugar. And ito, meron pa dito, oh. Sabitan, organizers. Yan, tapos ito, ano siya, sa lababo siya nilalagay. And then, meron pang extension. Oh, diba? Tsaka yung mga sapatos, oh. Kasya kay Sanggol, yung dalawang itim na yan. Meron pang tray. Hindi ko pala ito nalinisan yung tray. O, diba? Ang ganda. Origin, ano siya, stainless. At dito nga ako natutuwa sa basurahan na ito mga meses. O, diba? Ang ganda. Yan. Kapag madumi pa, akala mo ano, ang pangit tingnan niya. Pero pag nalinisan na, Zonrox and sabon kuskus lang ang katapat niyan mga meses. O, diba? Lakas maka-aesthetic na. Hindi mo aakalain, libre mo lang siyang nakuha. So, yan yung aking mga na-overhaul. <laughs> Yan yung aking mga naukay-ukay doon sa Cavite, mga meses. Dito ako natutuwa. At isa pa ito mga meses, o, di ba nagagamit ko na siya. Madumi siya, mamantsa, madilaw-dilaw, pero nung masonrox ko siya, malinisan ko, oh. Di ba ang ganda, brand new ng tingnan. So, ayan. Ang cute nito meses, oo. Parang baso, pero garapon siya meses. Ang cute niya. So, yan, mga tumbler na ito. Yan.
Akalain mo yun. <laughs> Hindi ako makapaniwala na ang dami kong nakuha na nung malinisan ko eh pagkagaganda pa at parang mga brand new pa rin yung malinisan. So kapag madumi lang talaga ang gamit, iisipin mo patapon na siya. Pero pag nalinisan mo, nako, manghihinayang ka talaga, o di ba? Ito mga to, nako, makapal yung top pagka-Tupperware niya, makapal yung plastic niya. For sure, mahal to. Tupperware yan. Di ba? Tapos to, babasagin to, meses. So yan, yan na. Yan ang aking mga naipon, ang mga dinala ko. Yung mga napag-ukay-ukay ko doon sa aking pinuntahan mga meses. Yan lang. Bye-bye. Thank you.